Na namin mapigil yung sobrang lamig. Yan ang lulutuan namin. Tapos ito yung Pepsi ni ng ano, Coca-Cola ng Roy. Kung sino gustong umorder, mag-order na. Roy Q8. Yan ang business ng Roy. Nandito kami sa Al WSMKW. Ayan. Ito yung ano ng oh, walang bituin. Kahit isa. Sobrang lamig oh. Nagmo-moist na yung ano salamin. Kumukulo na rin yung mantika na namin naman. Kumukulong-kulo na naman ang mantika. Kumukulo-kulo na naman. Oh, ito yung chicken. Tsaka ito naman yung beef. Yan. Yan ang business namin ngayon. Yan yung cooking cream ng pasta. Si best friend na magluluto ng pasta. Okay guys, bye! Thank you for watching.